Ladies and gentlemen, the PCG is one of the government agency that restores my faith in the dedication of the workers in government.
Sa gitna ng mga kontrobersya ng korupsyon, nananatili ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Philippine Coast Guard. Ayon sa Pangulo, ito ang isa sa mga ahensyang nagpapanumbalik sa kanyang tiwala sa dedikasyon ng mga kawani ng pamahalaan.
When I see the PCG in action, I see what the best of government can look like. That is discipline, with integrity, with excellence, working as one.
Aminado ang Pangulo na sa ngayon ay apektado ang tiwala ng publiko sa pamahalaan.
I know that these are difficult times that we live in. Our people's trust in government has been shaken. We cannot deny that. But I am certain that trust can be regained if we remain transparent and true to our mission.
Pinuri ng Pangulo ang mga nagawa ng PCG sa nakalipas na taon, lalo na sa gitna ng pananalasa ng mga kalamidad sa bansa. Mula sa pagtugon sa mga kalamidad gaya ng bagyo, lindol, paggabay sa ligtas na paglalakbay sa karagatan, pagtulong na masugpo ang ilegal na droga na nagkakahalaga ng 2 bilyong piso, smuggling at pagtugon sa West Philippine Sea upang matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayang mangingisda. Tiniyak naman ng Pangulo na patuloy nitong susuportahan ang pagpapalakas ng PCG gaya ng pagbili ng mga karagdagang barko, eroplano at pagpapatayo ng mga pasilidad na magagamit ng PCG.
I assure you that this government is solidly behind you. We will keep investing in new vessels, in aircraft, command posts, communication systems. We will improve training facilities and logistics to provide every PCG personnel a sense of dignity in fulfilling their roles.
Samantala, sa kanyang Commandant Report para sa taong 2024 to 2025, binigyang diin ni Admiral Ronnie Gil Gavan na patuloy nilang itataguyod ang kanilang mandato upang matiyak ang maritime safety, maritime security at maritime environment protection.
Every mission we undertake, every distress call we respond to, represents our collective quest to be better every day in fulfilling our promise to the Filipino people that we will keep you safe and protect our nation's maritime interests.
Ngunit hindi anya nila kayang matupad ang pangakong ito kung gagawin lamang ng iisang ahensya gaya ng PCG. Kaya dapat anyang magtulong-tulong ang bawat isa, lalo na sa harap ng mga banta bilang isang maritime at archipelagic country. Mula sa mga government agency, private sector, komunidad hanggang sa ating mga kaalyadong bansa, gaya ng Estados Unidos na nagpapahalaga sa rules-based order sa rehiyon. Pinasalamatan din nito ang Pangulo sa patuloy na suporta nito, tiwala at sa PCG modernization sa ilalim ng kanyang administrasyon.
We now stand to triple our fleet in the next 5 years and will become one of the most capable Coast Guards in this part of the world. One that can deliver public service fast and right, true to the real meaning of a Bagong Pilipinas.
Binigyan din ng pagkilala ang mga Coast Guard units at personnel na nagpamalas ng kagalingan para sa taong ito. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.